So, hello nga po pala. Bali, ang tagal ko hindi nakapag-video. Almost 1 year na rin. Kasi, anong date na ngayon? August na ngayon, magse-September na. Bali, ang tagal ko talaga hindi nakapag-video. Bali, ngayon, sasagutin ko yung mga tanong sa mga comments sa mga previous videos ko. Bali, ito na bali yung update ko ngayon sa aking anxiety. Bali, manageable ko na siya. Bali, yung anxiety ko hindi naman mawawala yan kasi pagka nalaman kasi natin yung anxiety, malaking tulong yan sa pang-araw-araw natin buhay. Bali, siya yung nagliligtas sa atin sa kapahamakan. Ito yung fight, flight, freeze response ng katawan natin. Bali, yung disorder, yun lang yung pinaka kailangan nating ayusin. Ano na ba? Saan ba ako magsisimula? Bali, yung disorder ko, okay na siya. Medyo, hindi naman pala medyo, namamanage ko na siya. Yung recovery ko, hindi ko na siya inaantay na mag full recovery ako kasi kailangan nga natin sa katawan natin yung anxiety. Minsan, bigla na lang akong ninenervyos, ganyan. Sumusumpong yung anxiety, pero naintindihan ko naman na siya, hindi na ako para matakot pa. Hindi na rin ako nakakaramdam ng panic attack. Yun na lang yung negative thinking ko minsan, maano kasi tao naman tayo. Normal sa atin yung pag-iisip na negative. Nasa iyo na lang yun kung paano mo siya dadalhin, kung magpapa-apekto ka ba sa kanya o paparaanin mo lang. Dito na tayo sa mga tanong sa comment, sa mga nag-comment sa akin sa YouTube. Yung una, kung nahihilo pa raw ba ako? Syempre, oo, nahihilo pa rin ako pero hindi na ganun kadalas, hindi ko na rin siya pinapansin. Nahihilo ako kapag ka gutom ako, kapag ka inaantok ako, kapag ka kulang ako sa tulog. Yun, mga ganun. Ganon din yun sa acid kapag ka gutom ako, syempre, kaya kapag ka nai-stress ako. Yung puyat, minsan napupuyat ako, lalo na kapag ka hindi agad natutulog yung anak ko. Ano pa ba? Sakit sa katawan. Yan ang madalas sa akin ngayon, sakit ng katawan kasi nagiging active na ulit ako. Yung katawan ko ngayon, lagi nang kumikilos. Hindi kagaya dati na gusto ko lang lagi akong nakahiga, natatakot ako lumabas. Ngayon, kung saan saan ako nakakapunta. Nagbabike na rin ako ngayon kung saan saan talaga ako nakakapunta. Active na active na ako sa buhay ko ngayon.
Doon sa pag-inom ko ng alak, oo, umiinom na ulit ako ng alak kagaya nitong Sabado. Sabado na inom ako ng alak, nag-resto bar kami ng pamilya ng misis ko. Naka-apat na bote ako, pero yun, na syempre pagka nakainom ka, alam mo naman na yung pakiramdam na sasama yung pakiramdam mo, aasidin ka, lahat talaga na parang nangangatog ka, nandun din yung nervyos ng katawan. Pero syempre dahil alam ko na si anxiety, tanggap ko na siya na ganyan, pag uminom ka, ganyan mararamdaman mo. So yun lang yung mga update ko. Tapos bumalik na ulit yung timbang ko. 'Di ba nung unang video ko, bumagsak talaga ako ng 40 kilos nun. From 52, 50, 52, 53 kilos yata ako nung bago ako magka-anxiety disorder. In 1 week, bumagsak ako ng 40 kilos. Tapos, ngayon, bumalik na ulit yung timbang ko. 52 kilos na ako ngayon. Bumalik na rin yung sigla kong kumain. Kung ano na nakakain ko talaga. Lahat talaga nakakain ko na. Lahat na rin naiinom ko na. Pero syempre, yung alam ko makakasama sa akin, in moderation na lang. Yun lang, sa mga may anxiety pa rin dyan, tingin lang kayo sa mga videong alam nyo makakabuti sa inyo, makakatulong sa inyo, at saka makapagpalakas ng loob sa inyo. Huwag kayong manonood ng video na alam nyo makapagpanervyos sa inyo, lalo na doon sa mga medical fields. Ang iniwasan ko talaga niyan, pinaka sa lahat, si Dr. Willie Ong, kasi grabe talaga yung mga nakikita ko sa kanya nung panahon na yun. Yung tungkol sa mga masasama talaga. Talaga nakaka-nervyos yun. Pero ngayon, pag nakikita ko naman siya na dadaan siya sa YouTube ko, okay na. Okay na rin ako. Hindi na rin ako naaapektuhan ng mga ganong nakikita ko. Pero is dun sa mga bago pa lang, iwasan nyo talaga. Iwasan nyo talaga siya. Iwasan nyo yung mga ganong nakakapagpa-nervyos talaga. Tapos, huwag kayong manonood ng balita na tungkol din sa ganon, yung mga, hindi ko na rin sasabihin kung ano pa yung salitang yun. Wag din muna kayong magkakape, wag din muna kayong iinom. Basta magtiwala lang kayo, alam kong makakabalik din kayo. Magtiwala rin kayo kay Lord. Yan ang pinakahigit sa lahat na kailangan natin. Magtiwala tayo kay Lord na makakabalik kayo, makakabalik tayo. Yun lang. Basta ako, hindi ko na hinahanap yung 100% recovery kasi alam kong <laughs> wala rin naman ganun kasi tao tayo, lahat tayo, normal lang sa ating may maramdaman. Yun lang talaga, yung mga nararamdaman natin, wag nating i-entertain, ituloy lang natin yung buhay natin at alam kong Makakabalik din kayo. Tiwala lang. Kita nyo ako ngayon. Sige, yun lang. God bless sa atin at ingat palagi. Tiwala lang sa sarili at saka kay Lord.